Hello mga Marites! Magandang araw! Maganda na ang panahon ngayong araw, mga bes. Umiinit na tsaka natutuyo na yung lupa dito sa bakuran namin. Nakapagwalis na nga rin pala kami ng bakuran. Pero pinagsama-sama muna namin sila sa may gilid. Masyado kasing mabigat kung ilalagay agad sa sako. Tapos dini sa bahay, makalat. Ayan, ang daming lupa pa sa loob ng terrace. Patanghali na nga pala ng mga oras na yan kaya si mama nagluluto na ng kakainin namin. Nagiinit pala ng ulam. Hindi ko lang alam kung anong tawag din sa iniiinit ng mamang ulam. Pero aring isa iyong fish fillet. Ayan, maganda ang pagkakainit ni mama, golden brown na siya. Yung karne, kakaunti lang yan, ayan. Pero hindi ko alam kung anong tawag diyan. Tapos, aring si Ara, gusto daw ng toyo, kaya yan, nagayat ng pipino tsaka ng sibuyas. Tapos ako nga pala eh, may pasok. Kaya pinapatuyo ko tong bag ko gamit yung blower. Nabasa kasi ako kagabi pa uwi. Tapos, ayun, yung bag ko, pinasok din ng tubig. Tapos, bandang alauna ng tanghali, ayan, bigla namang umulan. Kaya hindi ko malaman kung kami ba ay matutuloy sa pupuntahan namin. Pagpasok ko ng loob ng bahay ay ito, nakita ko si Ara, inaayos yung mga damit. Nang makita ko si Larang may ginagawa ay hinanap ko agad itong si Kathleen at dito ko nakita naman sa kwarto nakahiga. Aba, sarap ng buhay, patulog-tulog laang. Pagsapit ng alas dos ay tumigil na rin naman ang ulan. Kaya ako ay dali-daling naligot ng diretso na agad din sa Jollibee. Kasama ko nga pala mga magagandang dilag na ito, sina ma'am. Basta kami ay mayroon diyang pinag-usapan. Pagkatapos ayun, nagdiretso na rin ako sa pasok. Alas kwatro na eh. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye.